Si Usi. Yung senior dog ko, oh. Tulog ng tulog, wala siyang pake. Kahit maingay. Oh. Usi. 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 Uy, gising na. Magba-vacuum muna ako dyan. Marami na na yan balahibo. Si. Usi. Usi. <laughs> Gising na. Mag-vacuum muna ako sa higaan mo. Marami na yung balahibo, oh. Dali na. Ano na to? Uh, magti thirteen years old na. Dali na, tulog ka ng tulog eh. Uy. Ayun oh, mag-vacuum na ako, oh. Oh. Dali. Oh, ayun oh. Oh. Dali na, alis na. Dali na. Oh, oh, dali na. Oh, oh, oh. <laughs> Alis na dyan ba? Alis. Alis na ba? Dali na, mag-vacuum na ako. Kunin natin yung mga balahibo dyan. Alis. Ayun na. Ayun na, oh. Hmm. Disturbo, tulog ka ng tulog eh. Kanina pa ka tulog. Kanina ka pa tulog dyan eh. Alis na. Alis na dyan. Ayun na, oo, oo, oo. Alis na. Alis na. Alis. <laughs> Alis na. Alis. <laughs> Alis na. Alis na dyan. Dali na. Maglinis muna ako dyan. Dali. Dali na, maglinis muna ako. Dali. Dali na, dali na. Tayo na, tayo. Uy, tayo na. Ayaw tumayo.